Oh, ayan, nagulat ako kasi ang daming pulis dito. Yun pala, marami ang mga nakapila papunta sa temple. Ayan, dito yan sa Tin Hau. Marami ang pupunta sa kanilang temple. Ganito lang naman sa Hong Kong. Kapag may event na ganito at maraming tao, ay agad nakaagapay ang mga pulis. Kaya saludo ako sa mga pulis dito sa Hong Kong. Ayan. O di ba ang daming tao? Pupunta sila dyan sa temple na maganda. Yan ang temple dito sa malapit sa aming lugar. Ayan. Napakadaming tao. Kaya pala maraming pulis akong nakita. Yan sila nag-aalay ng kanilang mga dasal at mga bulaklak. Ayan, parang sa atin. Parang sa Pilipinas, simbahan, ganyan. Malapit lang yan dito sa aking lugar. Ayan. O diba? Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo ang aking nakita. Bye-bye. God bless us all. Para malaman nyo kung saan ang temple dito sa Tai Hang, Tin Hau, Hong Kong. Ayan. <laughs> O diba? Ang saya-saya, ang daming tao. Nagulat lang naman ako kasi nga maraming pulis.